Maging ang mga netizen nakisaya sa pagsimula ng U N T V Cup Season three itong Lunes sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Narito ang report ni Rosalie Coz.
Hindi lang ang S M Mall of Asia Arena ang dumagundong dahil sa init ng bakbakan sa hardcourt ng unang apat na koponan na sumabak sa U N T V Cup Season three opening. Dahil maging sa social networking websites, nagpakita ng saya ang mga kasambahay sa pagtangkilik sa natatanging basketball league na may puso para sa kapwa-tao, ang U N T V Cup. Sina tatay, nanay, mga kuya, mga ate, si Bunso at pati na rin si Lola, naki-Twitter party para sa opening ng U N T V Cup Season three. Kung sa basketball ay may fast break, sa pagpipicture, post and share agad ang mga kabataang ito bago magpunta sa M O A Arena para sa U N T V Cup Season three opening. Quadruple-double naman ang saya ng mga ito nang makarating sa M O A Arena galing pa sa syudad ng Antipolo. At sa ipinamalas na galing sa rebound at pagpapasa ng bola ni Waldemar Tibay ng newcomer team N H A Builders, hindi katakataka na naging crowd favorite siya. Captured pa ang ilan sa It's Time to Shine moments niya. Subalit hindi lahat ay naging happy ending dahil mayroon din namang nalungkot nang si Tibay ay makamiss ng bola. Hindi rin pahuhuli sa post na ito ni Senator Sonny Angara, group selfie o groupie muna bago ang tunay na sagupaan kasama ang mga kilalang manlalaro para sa tatlong sangay ng gobyerno. Congressman Neil Tupas Junior, Senator Ralph Recto, TESDA Director General Secretary Joel Villanueva at Supreme Court Administrator Midas Marquez. Samantala, muling abangan ang pagpapakitang gilas ng mga public servants sa loob ng hardcourt para sa natatanging basketball league na may puso para sa kapwa. U N T V Cup Season three. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.